Tumpok po dito sa Malabon, 50 pesos lang po. Oh. Meron po dito bisugo. Magkano bisugo, te? 280 po per kilo. Sa gagaong?
200.
Ang gagaong po, 200 pesos, pero malalaki po siya. Oh.
Boss, taong boss.
Sariwang-sariwa po yung hipon ni ate. Ayan po.
300 na lang.
Sariwang hipon. Tapos meron po dito dalagang bukid, babae. Tsaka hasa-hasa. Magkano hasa-hasa? 150. Ang ganda, oh. 150 po per kilo. Mga sariwa po yan. Nasaan yung kasama ko?
Wala, idol.
Sige, ikot muna ako, ikot muna ako. Mga isda ngayon dito sa Malabon Fish Market. May hasa-hasa po. Magkano po hasa-hasa, te?
150 po, sir.
150 rin po yung hasa-hasa. Sariwa po yan.
Sariwa naman po, sir.
Ito, alumahan naman po yung nandito, 130 po per kilo. Ayan, sariwa po.
Sariwa, sir. Ito po, torsilyo.
Torsilyo.
130 po.
130 din po yung torsilyo niya. Dito na iba't ibang klaseng laman dagat. Po. Ayan. Daming mga isda po dito ngayon. Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat at nandito po tayo at nagbabalik sa Malabon Fish Market para alamin natin ang mga presyohan po ng kanilang paninda. So lahat po na nakikita po ninyo dito sa Malabon, ayan po. Ganyan po ang sitwasyon po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Marami po ngayon ang mga namimili. So shout out nga pala sa ating mga kababayan at dito rin po sa mga taga Malabon. At alamin natin ulit. Tara, let's go. Tingnan natin kung ano yung mga presyo ng kanilang mga paninda. Tara.
Ayan. Sa kabilang gilid po, may mga nagtitinda po ng prutas. Pati mga isda rin po. Ayan po. Aabante na po tayo papunta sa kanilang mga tinitindang mga isda at ibang klaseng laman dagat. Dito meron po nakikita tayo dito, alamang, ayan, pangbagoong na po siya. Tsaka mga daing. Ang daing. Tapos meron din po sila dito, tumpok na hipon. Per plato po, 100 pesos. Mga sariwang hipon po. Hipon dagat. Ayan, mga seafoods po ni ate, oh. Mga tahong, batotoy, talaba, kohol. At meron din bagongon, ayan yung mga suso. Tapos meron po dito tumpok na seaweeds. 30 pesos per plato. Dito po may tinda rin po dito ng bangos. May mga presyo na po, may mga tag price na po. Ayan po, 3 piraso, 120. Tapos meron po sila ditong tumpok-tumpok din po na salmon, 100 pesos. Tumpok po yan. Yung mga bangos po nila, oh. Mga sariwang isda na bisugo. Magkano sa bisugo mo? Magkano per kilo? Magkano? Ay, mga sariwa po yan, oh. Ay, tandaan na lang daw po, oh. So, abante po tayo. Yan, may mga tinda rin po sa kabilang mga isda, oh. Mamaya, pupuntahan po natin yan. O, tulingan. Tumpok-tumpok na tulingan. Apo, yellow pin, 120 per kilo. Masariwa po yan. Tumpok-tumpok po na kanilang mga paninda. Gano galunggong mo? Ito, 50 pesos po. Ito po, yung galunggong po dito, 100 po per tumpok. Per plato po, ayan po. Yan, marami po mga paninda po ngayong araw po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Ayan po yung mga latag po nila ngayon dito sa labas po ng punduhan.
Sariwang yellow pin, ayan po, oh. Tulingan. Tapos may mga tumpok-tumpok din po dito na salay-salay. Kaya puro pa nakaplato, saka pusit. 100 pesos po per plato po. Yan mga tumpok-tumpok po dito. Tumpok-tumpok po dito sa Malabon, 50 pesos lang po. Oh. Bante po tayo rito. Medyo nag-iingat po tayo, baka masagi po tayo ng mga dumadaan pong sasakyan. Po, mga sariwa rin po bangos, tsaka mga yellow pin. Yellow pin po. Magkano yellow pin?
120 na lang.
120 po, oh, per kilo. Ikot muna. So, nagkakaroon po ng konting traffic, hindi po tayo makaabante. Hindi tayo makaabante ngayon. So, dito naman tayo kay Idol, pero hindi ko makita si Idol. May mga tinda po sila dito.
Ito, 70. Ganyan.
Ayan po, 120. Mga tambakol, tsaka may bangus po ngayon sila.
180 yan.
Pero medyo mahal po ang kilo po ng bangus.
180 to, boss.
Isang piraso, 180.
Yun, laki nito. Laki ng diferensya. 180 lang to, boss.
Ay, may mga pusit kalawang din po, 160 per kilo. Malalaki po yan, no? Pang-ihaw po, ayan, oh.
Wala kasi isang kilo.
So, lipat tayo dito sa may mga tumpok-tumpok po na galunggong.
Magkano isang kilo ngayon? 200.
Ay, may mga galunggong na latag po sa ibaba.
Sandaan lang.
Tandaan po ang per plato. Tapos ang tilapia po dito sa maliliit, 80 pesos po per kilo. Yan po. Oh. Tapos may mga prutas din po dito. Meron ditong prutas na grapes. 50 lang po ang kalahati. Ilalapit ko po yung ano para, ayan po. Kalahati po, 50 pesos ang isang kilo, 100. Tsaka may lansones po. Magkano lansones nyo? 100 din po ang per kilo. Panahon na po ng lansones.
Abante tayo dito. Dito tayo kay ate. Madalas ko makita to, laging ubos yung paninda eh. Yung mga talaba at tahong. Ayan, mga paninda po nila oh.
Kasi tuloy ko ako.
Tapos dito po may tinda pong manok.
Maaga pa eh. Manok.
100.
100.
Tandaan po yan.
130 pangka.
130. Yan po yung mga kanilang paninda po dito sa Malabon Fish Market. Salamat eh.
Salamat eh.
Salamat. Tapos may mga gulay din po dito.
Kuya, ilang kunin mo?
Yung mga gulay. Yan, may lansones din po dito sa kabila. Pero ang presyo po niya ay 60 pesos kalahati. Tapos si nanay dito may tinda pong tahong. Ayan po, nakatakal na po siya. Oh. Tapos dito si kuya may tinda rin pong gulay. Ampalaya, 30 po kalahati. Murang-mura na po yan, yung ampalaya po. 30 pesos kalahati po. No, 30 pesos po yung talong. Tapos may bayabas din po doon. So dito tayo sa Malabon Fish Market, nag-update po tayo ng mga presyo po ng kanilang paninda para ma-update po natin ating mga kababayan. Para malaman po nila yung ano po mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market.
Mga nakalutang lang sa tubig niya, kaya
At meron po dito bisugo. Magkano bisugo, te?
280, boss.
280 po per kilo. Sa gagaong, ang gagaong po 200 pesos pero malalaki po siya.
200.
Oh.
Boss, taong boss, namamaga.
Tahong. Murang-mura po yung tahong.
Namamaga, boss, nakagat ng langga.
Matataba po ngayon ang tahong natin.
Tabayin taon natin, boss, nakagat ng langga, namamaga.
Ang lalaki po ngayon ng tahong, oh. Ayan po, punta po kayo dito kay Kuya. May tinda po siyang tahong na malalaki. Talagang natataba po. Hindi po kayo magsisisi.
Boss, taong kayo dyan. Namamaga, nakagat ng langga.
Dito
Yung tilapia raw ni Vicky, mataba raw, nakalutang niya sa tubig.
po, may tinda po dito ng
Hindi, pagpapakain ko na ako ng baboy.
tilapiyang arroyo. Saka batotoy tahong. Ayan po, makita niyo po, oh. Tapos may latag din po dito sa ibaba na galunggong. Ayan po, oh.
Galunggong po natin ay diyan nagkakamali, 100 pesos po yung plato po niyan. Tapos may mga prutas din po dito sa kabilang gilid.
Bayabas kuya, bayabas, ubas kuya, ubas.
Ubas.
Ubas kuya, ubas.
May tinda si Kuya na ubas.
Ubas.
Kalahating kilo po, 60 pesos.
Kwenta.
50 yung lansones, kalahati din po. Dito, ayan po, may mga tinda rin po dito sa may gilid din. Dito po, meron ding sariwang hipon. Nakababad po sa yelo. Tapos may mga bangos din po. Yan, marami po na mga namimili dito sa Malabon Fish Market. Ayan, mga paninda ni ate, oh. Mga, salamat po. Mga tuna. Ang per kilo po ng tuna niya, 150. Tapos meron dalagang bukid, 140 po per kilo. Tapos meron din po siyang hipon, 250. May bayabas. Dito po si ate, may tinda pong hipon. Sariwang-sariwa po yung hipon ni ate. Ayan po.
300 na lang.
Sariwang hipon. Tapos meron po dito dalagang bukid, babae. Tapos may isda rin po siya doon. Tawag po dito. Nakalimutan ko tawag sa isda na to. Samaral. Samaral po yung isda po ni ate, sariwang-sariwa po. Dito may tinda naman po si ate, pusit lumot, tsaka hasa-hasa. Magkano hasa-hasa? 150. Ang ganda oh. 150 po per kilo. Mga sariwa po yan. Nasaan yung kasama ko?
Tama. At wala na.
Yes, sumasaw!
Sige, ikot muna ako, ikot muna ako.
Hindi ko alam ilang kilo eh.
Dito po meron tilapia tsaka mga tuna. Tilapia Batangas, 90 po per kilo. Tapos dito may hipon din po, 260 ang kilo po niya.
Ang dami pong mga isda ngayon dito sa
130 lang pala.
Malabon Fish Market. May asa-asa po. Magkano po asa-asa, te?
150 po, sir.
150 rin po yung asa-asa. Sariwa po yan.
Sariwa naman po, sir.
Ito, alumahan naman po yung nandito. 130 po per kilo. Ayan, sariwa po.
Sariwan-sariwa, sir. Ito po, torsilyo.
Torsilyo.
130 po.
130 din po yung torsilyo ni ate. Ayan, may mga hipon, no?
Ano teteng naman kayo?
Bante muna tayo dito. Ikot muna kami, te. Dito meron pong tuna.
Oh, di ba, peace?
Ayan ang mga tuna. Tsaka galunggong pong lalaki na malalaki. Ito meron po, 280 po per kilo. Hipon. Ayan, lalaki, oh. Ganda ng hipon ni ate, oh. 280 po per kilo.
70, bigyan ko kayo na.
Babalik ako, te. Ikot lang ako. Bante muna tayo dito. Ayan, marami rin po mga isda po dito na iba't ibang klaseng laman dagat. Po, oh. Ayan. Daming mga isda po dito ngayon sa Malabon Fish Market. Dami po ngayong mga nagtitinda. Shoutout po sa mga tindera po natin dito sa Malabon Fish Market. Mabuhay po kayong lahat. Sila po yung mga naghahanap buhay at nagsusumikap para po sa kanilang pamilya. Kaya po sila lagi nandito at mga nagtitinda po ng mga isda para maiahon ng mga pamilya at matustusan ng kanilang mga pangangailangan. Ayan, iba't ibang klaseng isda po mga nandito. Ayan, mga tumpok-tumpok po. Ayan, kabilaan po. Ayan, oh. Kabilaan po yung mga nagtitinda ngayon po dito sa Malabon Fish Market. Ito po, dalagang bukid. Mga sariwa po mga isda po nila. Kaya sa mga hindi pa po nakakaalam, punta po kayo dito sa Malabon Fish Market at marami kayong mabibiling isda at iba't ibang klaseng laman dagat. 140, oh. 140 per kilo po ng galunggong, murang-mura na po yan. Minsan bumababa pa po ang mga presyo niyan. Umaabot po ng 100 pesos ang per kilo po ng galunggong.
Pag-uusapan, ma'am, sir. Walang binatbat ang ibang pandikit dito sa Pinoy Pandikit. Lahat ng mga sira at mga basag na kagamitan sa inyong bahay ay Pinoy Pandikit lang ang kailangan.
Eh, magkano tilapia? Walang big size? Ganyan lang kalaki.
Ginagamit na rin ito ng Marikina City at nag-viral na po ito sa Facebook at YouTube.
Kailangan ko yung kagaya ng binili ko sa'yo nakaraan. Malaki.
Ang Pinoy Pandikit.
Bukas.
Dahil napakatibay sa kapit, kaya bili na po kayo, mga suki.
Balik ako bukas uli. May salamat. Ang galunggong, oh.
Hindi sayang ang pera nyo dito.
120 po per kilo.
100 po ang isang balot ang original na Pinoy Pandikit.
Sariwang-sariwa po.
Kung pinakamatibay na pandikit ang hinahanap nyo, subukan ninyo ang original na Pinoy Pandikit.
Tapos may mga tuna rin po doon. Dito po tayo sa kabila, sa katabi po. Yan to, tilapia rin po. Mga tilapia Batangas.
Lalo na sa mga sapatos nyo, tsinelas, sandals,
Magkano per kilo?
Sandaan, boss.
100 po per kilo po ng tilapia Batangas. Tapos may mga hipon po dito.
Mura na. 100 na lang, di pa mabibili-bili. Shout out, shout out, shout out. Shout out, busing.
Tara, abante tayo dito sa katabi po. Dito po, meron din po dito nagtitinda. Ayan po, meron po ditong tilapia rin po, tilapia Batangas at iba't ibang klaseng isda po. Ayan, oh.
Ay, sir! Nandito ka pa rin. Sir! Sir, tingnan mo naman, sir. Bumibili na isda namin, sir. Masugid na tiga-bili namin isda.
Shoutout po kay Kuya.
Si Corpora, ay, si Master Sam, sir.
Ay, tumpok-tumpok din po, 50 pesos po, salay-salay.
Sir, ba't iwas ka sa camera?
Ah, ang gagandang klase ng isda po nila ngayon, no? Magaganda po yung mga bagsak po dito sa Malabon Fish Market.
Si sir, iwas sa camera.
Ayan, oh. Yan po yung mga paninda po nila. So, maraming maraming salamat po at mabuhay po kayo. God bless po.